Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sasampahan ng mga kasong grave threat at oral defamation ang lalaki sa nag-viral na video ng road rage sa Cavite. Ayon sa General Trias P N P, unang nag-viral sa social media ang video na kuha sa loob ng isang subdivision sa Imus kung saan makikita ang tila intentional na swerving ng isang kulay puting S U V para pigilan ang pag-overtake ng isa pang sasakyan sa likod na lulan ang kumuha ng video. Nang businahan ito, dali-daling lumabas at sumugod ang isang lalaki saka pinagbantaan ang biktima at ayon sa kumuha ng video ay tila nakainom pa ang sumugod na sospek. Naglabas na rin ng show cause order ang Land Transportation Office o L T O laban sa registered owner ng puting S U V bagamat lumalabas sa record ay sa isang babae ito nakarehistro at hindi sa lalaking nagmamaneho ng sasakyan sa video. Inaalam pa ng ahensya ang pagkakakilanlan ng driver at kung may lisensya ba ito. Ayon sa L T O, paglabag ito sa reckless driving under Section forty-eight, Article five ng Republic Act four one three six. Walang ideya ang Philippine National Police sa sinasabing pagpapadeport kay dating P N P Chief Rodolfo Azurin Junior mula Canada. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, wala pa silang natatanggap na impormasyon tungkol dito. Iginiit pa ng opisyal na hindi kabilang ang dating hepe sa mga kinasuhan kaugnay ng kontrobersyal na six point seven billion shabu seizure sa Maynila noong twenty twenty-two. Maging ang Bureau of Immigration ay blanco sa umunoy deportation ni Azurin. Hindi pa malinaw ang dahilan ng sinasabing pagpapatapon ng Canada sa dating P N P chief. Siyam na buwang nagsilbi bilang hepe ng pambansang pulisya si Azurin sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Minsang nadawit ang pangalan nito sa shabu controversy na inimbestigahan pa sa Senado. Aprobado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang panukala na naglalayong amyendahan ang Centenarians Act of two thousand sixteen. Sa ilalim ng Senate Bill number twenty twenty-eight, pinapalawak nito ang batas at isinama sa pagkakalooban ng cash aid ang mga senior citizens na nasa eighty at ninety years old. Ang nasa eighty years old ay bibigyan ng ten thousand pesos at twenty thousand pesos sa ninety. Sa ilalim ng Centenarians Act, may one hundred thousand na cash gift at letter of felicitation from the President ang mga nakaabot sa one hundred years old. Patay ang isang miyembro ng New People's Army sa magkasunod na engkwentro sa Agusan del Sur at Bukidnon. Sumiklab ang bakbakan sa pagitan ng tropa ng twenty-sixth Infantry Battalion at hindi pa tiyak na bilang na rebelde sa Barangay Guibonon, Esperanza na nagresulta sa pagkasawi ng isang N P A. Nakasagupa naman ng tauhan ng eighth Infantry Battalion ang nasa pitong rebelde sa Sitio Kamaka, Barangay Botongon, Impasugong, Bukidnon na nagresulta sa pagkasamsam ng ilang mga armas.
Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.